Hi guys! So, kahapon namili ako ng mga pasalubong at nung tiningnan ko siya, parang feeling ko kulang pa. So, pumunta ulit ako ng town para bumili. Pumunta naman ako ngayon sa Marks and Spencer. So, namili ako ng mga cookies. So, ayan. Kasi sikat sila sa mga cookies. So, ito, bumili ako ng maraming mga custard na cookies. Ayan. Bumili rin ako ng shortbread. Tapos, ito mga chocolate cookies din, tsaka another chocolate. So, ayan, ang dami. Ayan, ang mga pinamili ko. Ayan. So, namili ako kasi parang feeling ko kulang pa yung mga binilang ko. At syempre, syempre, hindi ko makakalimutan ang tatlong angel ng Hubbybees House. Si Ate Rose, si Lindy, at saka si Tia Julie. So, syempre, meron din po silang pasalubong sa akin at hindi ko sila makakalimutan. Uh, may konting kwento lang po ako sa inyo. Nung way back twenty twenty-two, three years ago, nandun pa ako sa Hubbybees, hindi pa ako nag-a-abroad noon. So, bago pa lang si Ate Rose noon, tapos siya pa lang mag-isa, wala pa si Lindy tsaka si Tia Julie. So, syempre, ang boss naman talaga ni Ate Rose noon, si Kuya Ryan tsaka si David. Tapos ako, sabit lang naman ako sa bahay na yon. Tapos, may time na kailangan ko magplansya kasi aalis ako. Tapos sinabihan ko si Ate Rose na, Ate Rose, saan ba yung plansya dito? Kasi kailangan kong plansyahin yung damit ko. Um, tapos siya, ang dami niya ginagawa noon kasi nga solo siya, naglilinis siya. So sabi niya na, hindi sir, ako na lang magpa-plansya niyan. Tapos sabi ko, ay hindi, marami kang ginagawa, kaya ko naman magplansya. Tapos parang mapilit siya na, hindi, ako na lang po sir, kailangan niyo na ba ngayon or mamaya pa? Tapos sabi ko, eh mamaya ko pa naman need yan. Tapos yun, kinuha pa rin niya, tapos pinagplansya pa rin niya ako. And simula noon, syempre, nakakahiya, nakakahiya man, pero syempre nakakatuwa and very grateful ako na, ano, kahit hindi naman talaga ako yung boss nila, eh, parang feel na feel ko na ini-spoil nila ako pag nandun. Kaya every time na umuwi ako doon, si Lindy, si Tia Julie, tsaka si Ate Rose, lagi nila akong parang, sir, may papalaba ba kayo? Or may papaplansya ba kayo? Tapos, um, maglilinis daw sila ng kwarto na parang kaya ko naman kasi hindi naman po kami lumaki ng, ng uh, lumaki naman po kami sa hirap and marunong naman po kami maglinis talaga magkakapatid. Pero pag nandun ako, parang feel na feel ko talaga na, ano, na <laughs> spoiled talaga ako. And kaya sobrang thank you, uh, thank you kina Ate Rose, kay Lindy, tsaka kay Tia Julie na big shout out sa kanila tong vlog na to. Kaya syempre, hindi ko sila makakalimutan and yes, meron sila mga pasalubong. Kaya yung mga nagtataka po sa inyo kung bakit, buti pa may swerte naman ni na Ate Rose, swerte naman ni na Lindy at ni Tia Julie, lagi silang may pasalubong. Ang hindi nyo po alam, it's the other way around. Ako po yung maswerte kasi ako po yung um, ini-spoil nila at saka pinapamper nila ako pag nasa Pilipinas. So, ayan, so kompleto na yung aking mga pasalubong na uh, simple lang, pero sana magustuhan ng mga pagbibigyan ko. And ayun, so thank you po sa pagsama sa akin. Until next vlog!